Ayan na mga kalingap, at ang lakas na ng tubig oh. Hmm. Hindi pa po nakalapat sa apad dyan, ano po. Ayan, sabi ni Foreman, susunogin. Ano po, anong gagawin natin? Susunogin. Ayan. <laughs> Ayun po si Foreman oh. <laughs> Ayan, si Lidman oh, na ano. Lidman, tanako. Ah, may lagi pong may sigarilyo sa ungos, pampabilis daw po ng trabaho yan ay. Ayan, bye-bye, bye-bye. Ayan na mga kalingap, at ang lakas na ng tubig oh. Hmm. Hindi pa po nakalapat sa apad dyan, ano po. Papalapatin po yan sa apad para malinaw ang tubig. Ayan oh. Pero halos matagal na po bago malimas yan. Pag lumapat po yan sa apad, lalo pong mas lalakas ang tubig niyan. Tsaka talagang di na yan kailangan limasin. Kahit maghapon na na-under ng submersible. Submersible na pati nitong ano, jetmatic. Lakas pati po nung jetmatic kasi two horsepower po yan. Ayan mga kalingap, at isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ayan na, nagre-reprap na po. Nag-umpisa na mag-reprap. Ayan mga kalingap, at nag-umpisa na ng reprapping. Kasi pang-block po yan dito sa lupa para hindi mag ano, bar down. Butit yung isang kawa, isang ugat lang naman ang tinamaan. Oo, pero dapat mapatay pa rin natin yan. Matubo ulit yan ay. Hmm? Kaya nga. Ayan, sabi ni Foreman, susunogin. Ano por, anong gagawin natin? Susunogin. Ayan.
Taga kayo man siguro ano, taga kayo man.
<laughs> Ayun po si Foreman oh. <laughs> Ayan oh. <laughs> Ayan mga kalingap. Ayan, nandyan po yung mga ano natin. Mga boulder. Ayan, abangan nyo po mga kalingap kung ano pong kalalabasan nitong area na to. Ito pong extension ng resort ni Kalingap Rab at ni Jack. May fish pan po kasi dyan mga kalingap po, kaya medyo nahihirapan mag ano, latag ng bato. Talaga pong malalim ang tubig. May mga kalingap, lapitan natin si Foreman. Por! Ano, ayos, ayos. Pag di ayos, papabaklas natin yan. <laughs> Ayan. Ito po yung unang araw ng pagre-reprap mga kalingap. Ano. Siyempre lagi pong may P V C yan outlet para sa tubig. Para hindi po agad mag-crack yan. Yan, lakas na po ng tubig mga kalingap po. Kasi malabo pa po kasi siya pa halos yan yung galing dito sa ano, fish pond. Pero sobrang lalim na po niyan. Ito na po yung pang pito. Pang pitong culvert. Yan na po yung last na ilalagay. At sureball naman na po lalapat na yan sa apad kasi meron ng mga bato-batong nakukuha. Ngayon. Hindi mo sinampulan yung ano, lupa. Malay may ginto.
Di pa. Wala pang ano.
Sampulan mo sa pala.
Pala.
What pag ano, hindi na tayo magpapatubig, magkakabod na lang tayo.
Kakab na lang.
Oo. <laughs> Malay may ginto, hindi kakabudin na natin, diretso.
Yung paagad
Para isahan. Mahal ang ginto ngayon.
Kaya doon, dalawa lang. Dalawang meeting lang.
Ayan mga kalingap, at papunta rin po tayo doon kay Kalingap Rab kasi schedule po natin ngayon. Uh, ayan, binilin lang po natin kay Tay Pipit yung gagawin po doon sa riprapping. Tsaka ito po ay huling culvert po yan. Tatry natin kung lalapat na sa apad, pero pag hindi pa rin dadagdag tayo. Kasi kailangan natin makuha yung magandang tubig nito. Yung bukal na galing sa ilalim, hindi po yung bukal na galing sa gilid ng mga culvert. Kasi yan, malilimas po yan pag yung maghapon ng andar ng jetmatic. Kasi ito pong patubig na to ay para po dito na ito sa lahat. At sobrang mahal po ng ano dito, ng prime water, mahal po ang tubig. Ayan mga kalingap, at inuumpisa na. Ayan po si Sir Jun. Ito po yung head nila dito ngayon. Ayan o, Sir Jun. Ayan, siya po yung nagkontrata ng swimming pool at syempre nitong mga gagawin pa dito. Tinutulungan lang po natin sa pag-assist kasi sobrang dami po pong gagawin.
Wala na mo.
Wala baba. Kaya mo na yan. Ano naman? Malaki. Mga ako malalaki.
Parang si maliit, sige na. Para dyan.
Ayan.
Hindi na lang.
Ayan po, nagkanya-kanya sindi na po ng tambutso para daw po mabilis. Pampano yan, sigarilyo na yan? Pampabilis yan?
Pangwan ka, boss. Pang...
Pang ano?
Pang-relax.
<laughs> Pamparelax na. Four! Pamparelax daw. Kala ko kwatro ang pamparelax nito.
Ayaw, sige dyan po ha.
Yan mga kalingap, at ito po yung ano, ano, extension ng Jaxx and Rabbi Resort. Dami pa po ditong gagawin. Riprapping lang po unahin para matambakan ito ng lupa. Yun po yung tatama ng riprap mga kalingap. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ano po, sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you so much po. Ayan, tatanggalin na lang po yung mga ugat-ugat na yan. Ayan mga kalingap, at tayo mapunta na rin doon kay Kalingap Rab. Kasi anong oras na? six seven. Ayan, mag alas siyete na. Tama ba? Ay, mag eight na pala. Ayan, at ito naman po yung ano, kulungan po ito ng ano, ng pabo. Ayan o, magawa po dito ng kulungan ng pabo. Mag-aalaga daw po <laughs> dito. Hindi mga kalingap, ito ilagay ng semento. Lagay ng semento yan. Ayan, thank you so much po sa inyo lahat mga kalingap. Uh, mega love shoutout po sa lahat po ng patuloy na pagsuporta at sumusuporta sa aking YouTube channel, sa mga nagko-comment, ayan, like. Ayan, syempre sa mga nagsishare na rin. At syempre sa mga patuloy na sum- nagsusubscribe po sa ating YouTube channel at patuloy na nanonood. Ayan, malaking tulong po yan. At sikapin naman po natin kahit mga next month na mag-scout naman po tayo. Ayan. Kahit po tuwing linggo or Sabado ng hapon kasi half day lang naman po kami pag Sabado. Sabado or linggo, yan. Scouting na naman po tayo mga kalingap kasi dami po nating ano, dami pong nagchat-chat sa atin na gustong humingi ng tulong. Eh medyo busy po po tayo. Ayan. Pero po dito may ginagawa pa pong labi sa harapan at ayun, pumupunta pa rin po tayo doon kala Ingkit. Dito naman po mga kalingap, uh, tumutulong lang tayo sa pag-assist kasi may mga ano baga po, may kanya-kanya baga pong diskarte ang mga nagpapatrabaho, kaya ayan, tinutulungan natin sila na yung mabilis po na pamamaraan. Kasi yan po ay ranas na din natin mga kalingap. Kasi fourteen anyos pa lang tayo, nasa construction na tayo eh. Ngayon eh thirty-one na po ako mga kalingap, kaya medyo matagal-tagal na rin ako sa larangan ng ganitong trabaho. Halos nun pinagsasabay ko yung pag-aaral at pagko-construction, pag back to yung bakasyon na yan, nandyan ako. Kasi kasama ako ng ama ko.
Kaya yung mga ganitong pangyayari ay napagdaanan na natin mga kalingap, ano. At kung sino-sinong engineer, foreman, ayan ang nakasama na natin. At syempre naging, nagkaroon din tayo ng amo na architect. Kaya marami tayong na-experience. At syempre pumasok din tayo sa malalaking kumpanya tulad ng E E I. Uh, ayan mga kalingap, thank you so much po. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mega love shoutout po. Ingat po tayo palagi mga kalingap pala. At ako'y mapunta na rin po. God bless po and more blessings to come. Bye bye. Por! Mapunta na ako, Por! Mapunta na ako. Oo, okay. Eh, si Lidman, una, ano. Lidman! Punta na ako. Ah, may lagi pong may sigarilyo sa ungos, pampabilis daw po ng trabaho yan ay. Ayan, bye-bye, bye-bye.